Ayan, ulan-ulan na naman. Ulan-ulan. Ulan-ulan, ulan-ulan. Ito medyo problema dito. Mataas yung washing. Kaya ililipat dito yung ano, yung to, diretso. Para maganda. Kaya nagkakarga na. Mukhang bukas pa matatapos yung tubig natin ah. Nagkapatak lang eh. Hmm. Depende pala sa ano, Lian. Pag maraming damit nilagay mo, siya magkocontrol ng tubig.
Opo.
Oo. Yan ang ano niya. Pag ganyan kadami, yan ang tubig niya. Siya nang mag, ano, kasi program, di ba? Ang standard niya, forty-one minutes matatapos. Lahat.
Ah.
Palitan natin. Ayan. Oh, dadaan.
Diba? Ikot-ikot mo. Ah. Ah, yan mo. Malayo. Wala mo. Meron mo pa. Okay. Okay na. Okay na. Okay.
Si roller lang yung kayang-kaya.
Ayan. Okay na. Okay, yan. Walang tagas. Uh, experience. Sakay ng bicycle si J J. Si Ron yung magsisitan.
May buto din.
Sangitan.
Ah.
Prutas.
Ba't ikaw hindi ka pa nagpagupit diyan?
Ha? Kakapagupit ko lang.
<laughs>
Ako. Eh, pasok na naman ano, Monday.
Ha?
Pasok na naman po ng Monday.
Good.
Pogi ah.
Hindi ah.
Hmm, kinukuha na si Papa mo. Ano na yung papa mo? Si Papa. Hindi.
Ayusin na yung ano.
Ay. Si Tito Jimmer.
Oo.
Kala ko bumili nga si Papa mo noon. Oh, ito. Penoy, oh, merong avocado. Bili mo ang avocado, tatlo? one fifty? Ano yung tatlo? one fifty, fifty isa. Tapos papaya. Itong papaya, one twenty, ano, eighty. eighty to eighty. Oo. eighty yung ano. Tapos ito namang tatlong ano, ginadgad ng buko, thirty-five, tatlo, ninety-five. Ayan. Ito yung special na Paombong. Sarap niyan. Ayan, nag-spin na sa wakas. Ayan. So, power. Pag, pag on natin yung power, huwag muna tayong i-start. Kailangan dito ka sa program. Ayan. Gawa tayo ng demo natin para alam yung mga choices. Ayan. So ngayon, nag-spin na siya. Nakikita nyo. Ayan, gumagano, spinning. six minutes. Ayan. Spinning.
Parang may babagsak. Ay, sila. Eh, dati, hindi pumasok yung si Alvin. Mo.
Hold on. Biko. Ayan. sixteen point zero kilogram.
Mm.
Power Smart. Pro Smart Inverter.
Mm.
Ayan.
Mm.
Ito yung mga yun na, wash, seat speed, water, percent dry speed program. Ayan. So on natin.
O, sige. On mo. Tas water muna.
Tapos, ito normal, heavy. Magsiselect ka kung anong gusto mo. Ayan. Standard.
Normal mo kaya?
Soft.
Sa normal mo lagay.
Fast. Wool. Child. Kung may child.
Normal.
Home clean. Tub clean. Air dry.
Okay.
Pag air dry.
No.
Normal.
Normal.
So,
Water. Sa water ka na.
dito muna.
Ano yan?
Uh,
Ano yan?
Yung kung ilang ano, kung ilang oras, kung i-raise mo, gano'n, the dry, yan, ito yung ano niya.
Hindi, sa water lang.
Nakalagay ba?
Hindi nga.
Kailan? Ilang oras ba nakalagay?
Ito nga nanay, pinag-aaralan. <laughs> Ay, kinanay.
Kung kailan mo ikukula, gano'n.
Isang tubig ko.
Ayan. So, yung tubig niya, ayan.
Ilan?
Naka, naka seven po siya ngayon eh, kaya marami masyado.
Oo. Oo.
Kaya gagawin natin, ibababa natin sa dalawa muna, dalawang level. Ayan, water level. Ayan. Tapos, twelve minutes,
twelve minutes.
fifteen minutes, yan, twenty minutes. Depende sa gusto mo, nine minutes. Ayan.
Oh.
Na mag-ano siya, kung ilang spin. Ayan, to.
Ay, Diyos ko, hindi ba isa lang?
Isang spin lang? Isang banlaw.
Hindi, ibig ko sabihin, hindi, yung pagka pinindot mo, start.
Hindi po, ito, ito na yon, ito na yon.
Sama-sama na. Oo.
Ipoprogram lang natin. Ayan, tapos yung spin niya, kung pitong minuto, siyam, so three minutes, five minutes, five minutes ang ano, minimum yan.
Oo. Oo.
So, yan, i-start na.
So, ayan, i ah, naka-pro, pin-program na.
Apo.
Naka-program. Ngayon, ah, ah, yung pag in-start, pag in-start, ah,
Ah. Pag ito, yung ito, kasi ang ano nito,
pagka inopen, de,
pag in-start mo na, ayan, tutulo na ng tubig.
start na. Oo.
Ayan. So, antayin mo na lang na mag-start. Saka mo ilagay yung lalaban mo.
Huminto.
O kaya naman, ilagay mo na yung lalaban mo, lalagay mo na yung sabon, apo, ano, i-start mo na.
Bago mo i-start, oo.
Tara, siya nang bahala.
Oo.
Ganon.
Oo.
Huwag mo nang antayin. Ganon po. Ayan. Ayan.